Ang ganda mga dre, oh. Ito yung harapan ng Sahara Center. Dito kami ngayon sa ano, Nesto ni Yubo. Ah, laki oh. Galing kami sa check-up. Nagpa-check up ako para bukas mapakita ko sa trabaho. Kasi mabsent ako ngayon eh. Ang ganda ng harapan dito pala, ano mga dre. Ito yung bagong gawa ng Sahara. 2 years ago na ata to. Sahara Health City Center. Ayan. Mga dre. Diyan lang ako nag-work ngayon, no? Pero alis na ako dyan. Tayo mga dre sa Nesto. Init sa labas. Dito tayo, bakit tayo sa taas mo lang yun? Ihi ako, inaihi ako. Ganda mga dre, oh, di ba? Yan yun naman. Automatic yan, oh. Kasi yung tuwan-tuwa, naggala pa. May sakit na, naggagala. Ako pala yun. Tatawa ako sa katrabaho ko, nakita ako, nakatambay sa labas eh. Lilibre tayo ng inumin, no? <laughs> Naka-duty na sa labas. Inutusan daw siya ng amo.
Niyaya kayo.
Takot eh. Ang nakita ng multo eh, no?
Niyaya ko kayo daw kayo. Bangus. Kamukha ni Salvin.
<laughs> Muy Muy.
Ah, oo.
Tawag namin ito Muy Muy.
Nasa liit pa.
Nickname niya Muy Muy. Mustafa pangalan niya, pero Muy Muy kasi Muy Muy Palaboy, kamukha si Muy Muy Palaboy.
Tapos ang liit pa.
Oo. Egyptian yun. Egyptian yun. Kamukha niya si Muy Muy Palaboy.
Sama eh.
Yun tayo mga tre, ganda dito. Nesto.
Ay, may food court sila yun.
Okay, hindi naman dito. Mall style nga talaga siya yun.
May food court sila.
Oo nga eh. Ah, mall pala ano?